Dala ko kumamot na
Ay, pukis binata.
<laughs>
dala pintor kumamot na.
Ay, awan.
Ha?
Awan ti.
Walang pintor?
Awan.
Ha? Sliding baklay gini ko palintay. Ah, pinturan na. Naglawag natin iba mo niyo. Gwapo kay masanag ba?
<laughs>
Hmm? Bago niya pagbili mo siguro. Magkano pagbili mo niyan?
Ten.
Ano sa gwapo.
Ah.
Walang sukla-suklay ba?
Hmm. Barber lang.
Hmm, dami.
Ay, pukis binata.
Barber gani.
Dalawa sa pangisip mo, di may mga kita ng kinupa. Nakayan.
<laughs>
Ah, nung linggo, saan ka nagakwan kung linggo?
Simba.
Ay, simba.
Hmm, kaya sarado.
Saan ang gaga
Sa may sa Tacurong, sa may hindi.
Katolik?
Sa may G C Montilla banda.
Ano sa Montilla?
Mm-hmm. Di ba na may Katolik dito?
Oo.
Pero sa pasulod man to. Ito dito sa pic sa amon is sa uh, highway lang.
Hmm. Ano nga,
Lapit lang sa ano, Kambingan.
ano nga, ano nga, ah, ano nga religion?
Uh, Fort Watts.
Porta.
Mm-hmm. Pentecostal Missionary Church of Christ Fort Watts.
Si Pastor George, binti ko.
Sa si Pastor George. Hindi ko. Ano kaya born again man, diyan sa kwan, San Carlos. Linggo.
Ay,
Ang cellphone naman ngayon may may. Cellphone ka na
C C T V.
Luwag na.
Ito naka-video.
Ay, video, C C T V.
Para C C T V.
Kita ba?
May C C T V ka.
Ah, yun na nga ito ngayon.
Tay, pwede mahiram motor mo, tay. Patid lang ako kay James.
Sa walay gasolina na.
School.
Okay.
Hinayaan ko lang, tay.
Eh kung eh, tricycle ka na lang di
Nag-eskwela na yan.
Isa magasolina pa kag motor.
Sana nag-school. Hmm? Ah, binatilyo na yun eh.
Ah.
Hindi niya na maharap magpagupit kay gagawa ng upuan.
Ah.
Hindi niya na maharap magpagupit kay nakaupo na lang doon nagagawa ng upuan katre.
Skin.
Ah.
Busy.
Magkano paggawa ng katre?
Depende sa sukat. Yung kwan
Para mag-asawa lang.
Bubol.
ay three K yun. three.
Bubol.
Anong ano yun?
Bayog. Bayog.
Bayog kayo. Ba, ba, ano, bayog.
Hindi kawayan. Deliver kami kanina dyan sa akin.
Tapos, barnisan na lahat, lahat na, deliver na. three thousand pa.
Deliver na lang.
Tapos, brutulsan pa, lagyan pa ng design.
Uh, para matrak na. Saka, kuan, pagod talaga kay hindi pareha sa palengke yung ginagawa doon.
Hmm.
Wala yun. Yung sa akin kay makita mo talaga tibay.
Basta bayog. Magkaapo ka na.
Ibang, ibang style man yun sa akin ba. Hindi mo mauyog ah.
Hindi mo oyog?
Hindi. Ay, grabe pagkabilis mo. Kahit kargahan mo, sinako, yung mga ano,
Magkaapo ka na sa anak mo, hindi pa ano.
maganda yung mga bayog, yung original na bayog, yung maliliit.
Hmm.
Yung kan, wala pang butas yung iba ba? Tibay.
Uh, sunset. Uh, di-bolt. Package. Mahal lang galing kwan, di bolt kay mahal naman ang bolt.
Hmm.
Ang kapal kasi yung buhok mo eh.
Hmm.
Parang buhok ng baboy. Magaspang. Hindi makita yung panit niya. Nagpagupit ako sa Bombay, yung gamitin nila yung gunting na pang panipis na.
Oo. Yan ang ginagamit nila.
Oo. Uh,
Para mawala yung kapal.
kapal niya. Uh, Gagasan nila doon sa harapan, sa taas.
Para mawala yung kapal niya.
Hmm. Ano sabi ng kaibigan ko
Ah.
Ano sabi ng kaibigan ko doon ng barbero? Oo. Ano, Guerrero.
Quirino?
Guerrero.
Guerrero?
Galing din mag, ano yun, maglipit. Yung maliit pa nun, yun ang kuwan niya ba?
Hmm.
Bisyo niya.
Sayang yun, yung binata pa, namatay. Wala nang, hindi nagkakuan ng asawa.
Bisyo? Oo.
Hindi niya nasubukan ng asawa ng kuwan. Yung nagbisyo lang kasi.
Masama bisyo.
Oo. Maghapon yan, marami siyang alaga na kuwan. Alaga na mga binatilyo.
Hmm.
Para mahilig man sa barkada.
Barkada ang hilig, hindi asawa.
Hindi asawa, barkada. <laughs> Pag uh, kuwan na nga po, na, doon na sila.
Mano, yan ang masaklap dyan, mahilig sa barkada.
Oo.
Hindi mahilig sa pamilya.
Mahilig sa pamilya, barkada talaga. Kala mo mga barkada niya, doon na sila kumakain. Matulog. Wala sila.
Binubuhay niya rin yun.
Oo ah.
Mas maganda ang pamilya sa barkada.
Yung barkada na sobrang barkada, walang may tulong ba?
Wala.
Wala, hanggang sa pala.
Butas lagi bulsa mo.
Oo. Yun nga sabi ko sa kanya ba, wala. Sabi ko, nag-asawa ka na, kita mo pang kaliwat mo, ang kwan mo.
Oo, kaliwat.
Oo, lahi mo.
Lahi.
Kasi yan, binubuhay mo mga kasama mo dyan, wala rin. Pabayaan mo, sabi ko. Iba na talaga ang magtanda.
Oo, di man barkada ang mag-asikaso sa iyo. Pag magtanda ka.
Kaya nga, pamilya talaga.
Pamilya man.
Maganda kung minsan-minsan. Hindi lahat ng panahon hindi ka na malakas yung barber niya. Kaya lang ganun ang kanya ba, barkada. Halos maghapon hanggang gabi yan.
Hmm.
Marami siyang customer. Hmm, anong kanyang mga lalaki, gasaing, taga-sound, ha? Kung saan yun lang trabaho nila.
Enjoy life lang. Enjoy, enjoy ang gusto niya.
Ano lang.
Inom-inom siguro.
Inom-inom lang ka.
Garilyo.
Oo, pag kwan na, ng trabaho, sigurado, kung
Hmm.
Ayan.
Talaga.
Yan, oh, liit na.
Wala na. Magaan na naman ang ulo.
Oo.
Para siya.
<laughs>
Wala na yung malaking katawan. Ganito na lang na. <laughs> Malaki yung katawan ko nun ba?
Ganun talaga pag may hanap buhay.
Oo. Oo.
Pag tsaka magtanda ka, ganyan din.
Oo.